So ngayon mga kasiyo ay putulin natin to mga Trichantera po. Ang tawag dito mga kasiyo, Madre de Agua. So putulin natin tapos itanim natin ulit. So ito po ang ating itanim mga kasiyo. Ito po. Yan, ito po ang ating itanim. Para dumami po sila mga kasiyo. So ito po. Ganito po ang pagtatanim mga kasiyo. So ang pangalan po nito ay Trichantera. So parang kasaba po ang pagtatanim nito mga kasiyo. Tanim natin ulit para dumami. Kasi parang ninakawan na ito mga kasiyo. So ganyan po ang pagtatanim nito mga kasiyo. Ganyan lang po. Para dumami ito mga kasiyo. So ayan. Ganyan ang pagtanim po mga kasiyo ng Trichantera. So ito naman po ang ating puputulin mga kasiyo. Tapos itanim natin ulit para dumami sila mga kasiyo. So ganyan po pagtanim. Tigas. Next. So ayan po. So, ganyan tayo mga kasiyo.